So napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, eto na po ang update sa ating huling tanim na kamatis kung saan murang presyo pa rin ang naabutan. So ang aming ginagawa, binubunot na lang namin mga ka-farmers at subukan naming magtanim ng kamatis uli. Oh, so gagawa tayo ng experiment kasi balak ko ang itanim dito ay ampalaya kasi kamatis sa ngayon. Dahil may ampalaya na po tayo mga ka-farmers, tapos sa tingin ko parang konti lang ang nagtanim ng kamatis. Ayan. Yung tinataniman po natin ng kamatis, tataniman natin uli ng kamatis. Okay, so ang may gagawin lang po ako rito mga ka-farmers. So ngayon ko lang po ito susubukan kung pwede ba. Kasi ang practice ko, intercrop simula pa noon hanggang ngayon. Ngayon ko lang po subukan. So gagawa tayo ng experiment dito at meron tayong gagawin kung hindi ba magka-bakterya o bacterial wilt or fusarium wilt ang ating kamatis. So subukan natin dito mga ka-farmers. Kamatis ang ating tanim noon, ngayon ay kamatis na naman. Baka maabutan natin yung magandang presyo. So ang ginagawa namin, binubunot lang natin ang kamatis. Kaya nga may mga natira pa rito. At ngayon, ito ang ginagawa po sa mga tauhan natin dito sa farm na tumutulong araw-araw. Yan, nilinis po nila ang gitna. Yan. Tapos, may tagawalis tayo para yung damo at saka yung mga bunga ng ano ay maalis din sa linya. So, binunot natin kanina at ngayon naman ay tinabas. Ayan o. Yan ang ginagawa nila. Tapos, yung tataniman natin ng kamatis, ay yan, winawalisan. So, ngayon pa lang siguro kayo no, nakakita ng taniman na winawalisan. Oh. Tingnan nyo ang ginagawa ng isa nating kasama rito sa farm araw-araw. Yan. Okay ka-farmers, magandang hapon. Kumusta? Anong ba ginagawa mo dyan? Parang simula pagkatao ko at yung time na simula na ako nagtatanim ng gulay, ngayon lang ako nakakita na farm na winawalisan. Anong purpose po ka-farmers? Bakit winawalisan mo? Ah, parang malinis o umaalis ang ano?
Para walang bakterya.
Ah, so ibig sabihin hindi mo hayaang mabulok sa puno ng kamatis kasi kamatis ang itatanim uli, di ba? Ah, yun, kamatis pala ang itatanim namin uli mga ka-farmers. Kaya nga inaalis namin. So ngayon lang kami nakakita, no, na taniman ng kamatis.
Noon. Tapos tataniman uli ng ang kamatis. So gagawa tayo ng experiment dito kung pwede ba, mga ka-farmers, mga ka-viewers. Sana nga mag-success to yung ginagawa namin kasi ngayon ko lang nasubukan na nagtanim ng kamatis, pagkatapos kamatis, kamatis naman. Kasi ang ginagawa ko, mga kapwa ko ka-farmers, ay nag-i-intercrop po sa mga tinatanim ko. Ayan oh, may iba pa tayong mga tao dyan dito, nag ano, tsaka yung iba dito banda. So yun po no, mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang sa uli, ako magpapaalam. Bye bye.